Okay guys, good morning sa inyo. Nandito naman si Papa Lon sa Baywalk ng Manila Bay at namasyal muna dito si Papa Lon. Ayan, pakita natin sa inyo yung pastry dito habang naglalakad tayo. Ayan. At Happy New Year, Merry Christmas pala sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan, Merry Christmas sa inyo. Ayan, malapit na si Papa Lon umuwi ng probinsya. Nakakuha na ako ng ticket kanina. Ayan. At yan mga guys, abang-abangan nyo na lang yung ating pagbabago, yung sinasabi ko sa inyo, yung pagbabago ng ating content. Sana suportahan nyo. At by January, doon na ako madidestino sa Cavite. Ayan, yung Manila Zoo pala dito. Ayan. At masaya tayo makatulong sa ating mga kababayan kahit paunti-unti. Ayan. Ayan mga guys, tumawid muna tayo dito. Dito sa Quirino Avenue, ayan o. Ito, Mabini naman kasi itong street oh. Ayan, gaganda ng mga building oh. Sa taas. Ayan yung Roxas Boulevard. Yung ating pupuntahan sa dulo. Yan yung tinatawag dyan na pastry. Ayan, dito naman muna. Namasyal si Papa Lon. Ayan. Lakad-lakad, Papa Lon. Ayan oh, ang ganda. Ang ganda ng view. Ayan mga guys, sa Roxas Boulevard na yung dulo. Nandiyan na yung pastry. Ayan, ang ganda ng view dito. Ayan, malapit na rin tayo mga guys. Ilang araw na lang, tayo uwi na ng probinsya sa Roxas City. At babalik tayo sa ating pinagmulan. Kaya sana, pagbalik ko rito, sana suportahan nyo yung ating YouTube channel sa pagbabago ng ating content. Sa kahit konti lang, kahit konting tulong lang mga guys, kasi hindi wala pa naman tayo sahod sa YouTube. Kaya konti-unti muna, sariling allowance na ibibigay ko sa ating mga kababayan. Abang-abangan nyo lang, makikita nyo na mga guys yan pag nag-umpisa na ako. Yan, ganda ng mga view oh. Ha? Ngayon, tatawid tayo dyan sa dulo para mas maganda. Ganda ng view. Ayan. Tawid-tawid tayo dito.
Traffic muna guys. Yan, go, go. Takbo muna, takbo. Yeah. Takbo, takbo. Kahit naka green light tayo, takbo lang para mas mabilis. Yan, na traffic oh. Ganda ng view mga guys oh. Ngayon naman tayo nakabalik dito sa Manila Bay mga guys, sa Phase 3. Ito yung view, napakaganda. Tahimik na. Ito, nandito pa rin yung mga tawag dito, yung mga buya na tinatawag. Ayan. Napakagandang view rito sa Roxas Boulevard mga guys oh. Ayan. Taas ng building. Ayan yung ating mga kababayan, no? Ayun yung reclamation area doon sa dulo. Ayan. Hanggang dito na pala yan, no? Malapit na pala oh. Ngayon na, maglalakad tayo dito papuntang Phase 2 mga guys. Ang ganda pa rin, oh. Malinis pa rin mga guys yung mga dinadaanan natin dito. Kahit na ilang buwan na rin tayo hindi nakapunta dito. Ang ganda pa rin ng view. Ayan. Ayan mga guys, yung mga view dito, oh. Ang ganda. Ang linis pa rin. Ayan. Ayan yung mga reclamation area. Na napakaganda at mga barko dun sa dulo.
Mga guys, yung kalesa, oh. Yan mga guys, malapit na tayo dito sa phase 2. Ganun pa rin, hindi pa rin nagbabago yung kagandahan dito sa Baywalk ng Manila Bay. Habang naglalakad tayo dito, napakaganda at malinis. At ang sarap ng hangin dito. Mahangin, oh. Ayan, mga dahon. Iba talaga pag maraming kahoy ang gilid ng Baywalk. Maganda kasi tawag dito, mahangin. Kaya yung mga bulaklak, oh. Kaya mga guys, nandito tayo ngayon sa phase 2 na. Ayan, pakita natin sa inyo. Ayun, may yate nga na palis, oh. Ayun, oh. Ayan, nandito tayo sa phase 3, dito sa magandang kanyo, display na kanyo na ginagawa nila dito. Ayan, para pasyalan. Ganda ng view mga guys, oh. Sa phase 2. Ayan. Ngayon tayo tatawid dito para pumunta doon sa kabila. Tayo uwi na. Ayan, nakago pa kasi. Kaya hindi tayo makatawid. Mabuhay Lane. Ayan. Ayan mga guys, tayo tatawid. Ayan. Ayun. Ayan, ang ganda. Ang ganda ng view rito mga guys. Ayan, oh. At tayo sasakay dito. Doon ako sa kabila sasakay mga guys. Ngayon ay ikot-ikot lang tayo dito.
Yan, ganda ng view, oh. Ayan. Water pumping. Ayan. Okay guys, putulin ko na to. Sa lahat ng mga manonood nito, sa lahat ng mga viewers natin, sa ating mga subscriber, Merry Christmas sa inyo. Advance Merry Christmas. Ayan, tayo uwi na sa probinsya, ilang araw na lang. Maraming salamat. Hanggang dito na lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye!